Ano yun?
Bilisan mo, si kuya!
Ano? Anong kuya?
Si kuya!
Bakit ano?
Si kuya nga nasa barangay!
Bakit? Anong, bakit nasa barangay?
Mi, tara dito.
Oh. Bakit?
May naisip ako.
Sabihin mo na.
Pagtitripan ko si Daddy kasi di ba nung nakaraan sabi ko, bumili si kuya ng kape, nasa pack.
Hindi, nasa pack, oh.
Hmm.
Oh, ano?
Ngayon naman, sabihin ko na, oo.
Kumain ka na? Buto-buto, ano na lang, tinik ka.
Ha, ngayon naman gagawin ko, sabihin ko kay Daddy, si kuya nasa barangay.
Nasa barangay.
Oo.
Bahala ka, <laughs> ikaw. Ano, game?
Tara.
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 Basta prank yan.
Asa muna si kuya? Baka silipin niya sa kwarto eh.
Sarado naman eh. Nakasara.
Ano?
Malamang, kunwari, nakalak na yun.
Tara.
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 Sabihin.
Nagbunot ako ng kuko eh.
Sabihin lang, so ikaw na magsasalita.
Mm-mm.
Tulog na daddy mo.
Pwede gisingin natin.
Tulog na ba? Tulog na ba, Mark?
Hindi ko alam eh. Alam ko gising pa eh.
Tulog yun.
Kasi nung umakyat ako, narinig ko may nagsiselfone sa taas eh.
Okay, tingnan natin kung gising o ano. Ano ba yan? Nakakataba kaya yan yun? Bilisan mo na, tara na. Talaga may post kang malalaman mo. Dali lang yung acting mo ha. Kung ano mo yung binabalik mo ha. Ha? Tara, Mark. Sundan mo kami.
Lumabas ako dito, eh.
Matakot na takot ka lang. Sa akin ka matakot. Dali, bilisan mo.
Sabi dito.
Sarado yung pinto. Kalang, lawan ko lang. Oh, yan.
Ano naman? Ano sa gising?
Tulog.
Tulog?
Tara, gisingin natin.
Gisingin natin. Sindihan mo yung ilaw. Dito lang ako. Dito. Takot na takot po. Hindi, hindi ha. Three. Wala. Ano ba yan?
Eh.
Wala. <laughs> Sige. Light, camera, action.
Di! Di, di, di! Uy, di!
Oh.
Gumising ka!
Oh, ano yun?
Bilisan mo! Si kuya!
Ano? Anong kuya?
Si kuya!
Bakit ano?
Si kuya nga nasa barangay!
Bakit? Anong, bakit nasa barangay?
Hindi ko alam! Nasa barangay siya!
Ano nangyari?
Kanina kasi sabi pupunta raw daw sa barangay.
Kaya nga, ano nga nangyari?
Hindi ko nga alam.
Ano mo magpaliwanag?
Bakit ba ako?
Ayusin mo yung paliwanag mo.
Andun nga sa barangay, puntahan mo na.
Kaya nga, ba't hindi niyo pinuntahan?
Hindi nga rin ako inabisuhan eh.
Di man lang nagsabi dito nga.
Wala man nagsabi, nag-abiso.
O, ba't hindi kayo pumunta? Ba't hinintay niyo pa ako? Ano?
Ikaw na, ikaw na.
Kanina pa ba?
Ikaw marunong makipag-usap dun eh.
Ikaw, ma oh, mga siguro, mga, mga twenty minutes na.
O, ba't hindi, ba't wala ka dun?
Eh, ikaw yung maraming kakilala dun eh. Tsaka ikaw yung
Oo nga.
Ano bang ginawa?
madaldal dun, dali na.
Ano bang ginawa?
Hindi ko nga alam.
Hindi naman namin alam.
Wala nga nagsabi.
Dali na, puntahan mo.
Pwede, ngayon nga lang namin nalaman eh.
Ano yung pumunta? Kinuha? Ano?
Basta nandun sa barangay.
Basta nandoon.
Dali na.
Di nga, di kami na-inform eh.
Hindi, hindi nga namin alam kung anong meron eh.
May nagsabi lang sa amin eh.
Dali na. Bilisan mo na bumalik.
Ano daw nangyari sa kanya?
Hindi nga namin alam.
Hindi nga namin alam.
Eh, ba't parang nag-ano kayo? Hindi nyo pa pala alam kung ano yung nangyari.
Eh, syempre nasa barang...
Kaya nga punta na sa barangay na eh. Ano ba? Ayaw mo ba puntahan?
Ang titing naman yan.
Magbihis ka na ng maayos doon.
Ba't kayo parang ratol na ratol? Ano na ba? Anong tunay na nangyari?
Hindi nga namin alam.
May away ba?
Hindi ko nga alam. Basta puntahan mo na lang doon sa barangay.
Ano naman ginawa ng anak mo?
Magbihis ka na.
Ano naman ginawa niyan?
Pupunta ka na doon.
Bakit?
Dali na.
Pagbihisin mo muna ng maayos.
Anak ng titing naman na yan.
Magbihis ka doon. Palitan mo yung pantaas mo. Bilisan mo.
Ano ba ginawa niyan?
Doon ka, ano sabi, damit mo.
Titing naman kayo.
Lalo pang patatagalin.
Hindi, di ako mag-isip eh.
Magpalit ka na nga ng damit.
Parang nag-aagad eh. Nag-aagad, nag-aagad kayo eh.
Malangan!
Parang sira.
Bilisan mo na.
Ano ginawa niyang bata na yan? Yan nasa ano naman?
Nasa barangay nga.
Hindi ko alam, nasa barangay.
Ano, nakipag-away ba yan?
Dali na, bilisan mo na dyan.
Anak ng titing naman yan. Ah, Talagang ano, pag may problema ganyan, hindi nyo kayang anuin.
Oo, ilawan mo.
Tapos ratol na ratol kayo, hindi nyo alam kung ano nangyari.
Bilisan mo na, di.
Titig kayo.
Si kuya kasi nasa barangay eh.
Ay, nako. Hmm, kaya ginawa niyan. Paaway na naman siguro. Napaaway siguro yan.
Bilisan mo, di.
Sakit-sakit sa ulo talaga. Gaganyang nakakayamot. Hmm, kaya ginawa niya, ba't nasa barangay? Ay, nako. Nagmauna ka na doon, be.
Ay, ikaw na, ikaw yung maraming kakilala dun eh.
Eh, nakakahiya makipag-usap doon.
Ba't nahiya? Eh, nandun lang naman.
Dami-daming tao doon, di nga kami sanay sa maraming tao.
Mauna ka na. Dapat pinuntahan mo na, tsaka mo na lang pinapunta sa akin sa iyo. Ba't wala kang kasama doon yung ta, ano, lalaki na yun? Ay, nako. Ang ginawa ng bata na yun? Ba't nang napunta sa barangay?
Yung buhok mo, ayusin mo, di. Yung buhok, tsaka maghilamos ka.
Hindi pa nga naghihilamos, bilisan mo.
Ang ano?
Mag-toothbrush ka na rin.
Ay, nagmamadali kayo.
May alam mo yung bunganga mo, mabaho. Pag nag-ano ka, kakat, wala ka ng toothbrush.
Baho na.
Hindi kaya ako nakikita niyan.
Ha? Hindi ko kita niya. Di, nasa dilim ka, oh. Hey, oh, I'm crazy. Bilisan mo, di.
Eh! Ay, nako.
Nagre-ring yung cellphone.
Tignan ko, tignan, tignan ko yung may nagre-ring eh.
Ano, may nakaaway ba?
Kumain namin kung anong ginagawa nung meron. Tara na. Tara.
Ay, wait lang!
Ano?
Ah, sige, sige, sige. Sandali, sandali, sandali lang, sandali.
Ano ba?
Bilisan mo, di.
Sino talaga yan?
Bilis!
Sino kumuha dito? Pumunta siya doon o di lang po dito? Ha?
Siya lang mag-isa.
Siya na mag-isa pumunta doon?
Oo, pumunta siya doon mag-isa
Oo, siya lang mag-isa.
Siya pumunta roon?
eh. Eh sabi, ano daw eh. Kukuha daw ng se- sedula.
Ha?
Kuha daw sedula.
Tarantado ka. Ay, pag dumadaling madali ako dito, kukuha ng sedula.
<laughs>
Sedula, anong oras na? Ha? Alas dose ng gabi na. Sedula.
Bye.
Nakakang ano? Sedula lang pala kukunin, tapos ano?
Ayan, mabango ka na.
Gabi, gabi na, sedula. Lakas mo asar. Tutulog eh.
Tulog siya.
Parang kung titigil eh, parang kang tanga. Akala ko ano na nangyari.
Silipin mo.
Lakas ng trip yung dalawa, be. Natutulog yung tao, nang disturbo ka pa, lakas mong mga asar.
Ayan, pogi ka na. May ayos ka na.
Talagang pinagsipid nyo, pinaghilamos pa, pinagbihis pa ako. Lakas ng tama nyo. Lakas mong mga asar.
<laughs>
Natutulog yung tao, hindi lang nakakatulog ng maayos eh.
Okay lang yun, nakapagsipilyo, nakapaghilamos ka, nakapagbihis ka, di ka na mabaho.
Oo, ano bagay?
Sweet dreams. Sweet dreams, tulog ulit.
Fifteen? Fifteen.